Summer twenty twenty-five na po mga ka-surprise surprise. Magkukulay po tayo ng buhok ngayon. So, part two na po ito. And then, yung part one po nakita nyo po doon, uh, imimix po natin ito. Review ko po ito dito sa buy one take one po na pangkulay na to mga ka-surprise surprise. So, nagamit ko na po yung uh, una po nito. And ito po yung naging result niya mga ka-surprise surprise. And this time, papakita ko naman po sa inyo kung paano po natin siyang i-apply. So, ayun po. Doon po sa unang part, nakita nyo po, inilagay ko na po yung mga ingredients. Ingredients. <laughs> Ito po, ilalagay din po natin to. Ihahalo po natin ito mga ka-surprise surprise. Dito po sa box po na ito, so dalawa lang po yung nakita natin doon. Ito po yun, and then ito po yung isa. So, sa isang box po na it, ganito, dalawa lang po yung nakalagay. And then, nailagay na po natin ito. And then, ang mimix naman po natin is ito. So, ito na yata yung color talaga mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, last po ako nagkulay is January. So, March na po ngayon, twenty twenty-five. Ayan, mag-Holy Week na po. Although, hindi po ako nag-celebrate ng Holy Week mga ka-surprise, surprise. Wala po akong ganon. Christian po ako, pero hindi po ako nagpa-practice ng mga Catholic um, beliefs, ganon. Um, pero mga ka-surprise, surprise, um, inaalala ko po yung kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Ayun, kasi nasa Bible po yun na kahit hindi ka na mag-birthday, huwag mo nang alalahanin kahit ano, pero yung araw ng kamatayan ng ating Panginoong Jesus, aalalahanin po natin yan. So, bakit ko ba nga nasabi yun? Eh, magkukulay ako ng buhok. Siguro parang wala <laughs> lang. Ayun. So, aalalahanin po natin yon. And bago pa po tayo mapakwento na mapakwento, i-minimix na po natin ito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ilagay lang po natin lahat nung nasa loob nito dito sa mixture. Ayan. Hindi ko na ipapakita mga ka-surprise, surprise. Ilalagay natin lahat ha. So, bakit nga rin ba ako parang ginanahang mag-vlog ngayon? Wala po tayong internet sa bahay, kaya ayun, nag-iisip po tayo ng mga gagawin. And okay naman po, di ba? Kasi talagang kung fina-follow nyo po itong mga vlogs ko, mahilig po talaga ako sa mga buy one take one. And then, <laughs> ipina-vlog ko po siya mga ka-surprise, surprise. So, ayun, Iba-vlog po natin itong buy one take one na pangkulay mga ka-surprise surprise. Nabili ko siya January uh, this year. So ayun. And then after, ano ngayon? February, March. So ganito yung naging kulay niya mga ka-surprise surprise. And ayun nga, siguro kung bakit ba ako magkukulay ulit is, first of all, why not? <laughs> And then secondly is, ayun, siguro kasi nga 'di ba, marami tayong magiging, um, ako hindi na ako masyadong naglalabas, lalo na, 'di ba nga sabi ko sa inyo mga ka-surprise surprise, nagwi-withdraw na ako sa society, na marami nang masasamang tao dyan sa labas. So mas maganda minsan nasa house ka na lang, ganun. Pero kung wala po tayong choice but to go out, so di ba pwede naman pong presentable yung itsura natin. Lalo na may, kung may mga white hairs na tayo or gray hair, so ayun. So again, ito po yun mga ka-surprise surprise ha. Pixel from Lolane. Ayan. Ang color niya po is ash pastel, ganyan. Obviously, hindi po magiging ganito talaga yung kulay na uh, ng hair natin. Actually, ito nga po, ito na po yung naging finished product niya last time. Ganyan na po yung magiging kulay niya. And meron nga ba siyang, um, is there any truth about dun sa color niya from the box? Yes, kasi po, um, napansin ko naman po, medyo ash naman po talaga yung color niya. But, syempre, as we all know, hindi mo talaga ma-achieve po yung ganong color. So, ayan. Na-excite din po ako mga ka-surprise, surprise kasi long ago, talagang nagkukulay po ako ng buhok. Nagkukulay po ako ng henna, ganyan. So, ngayon po, minimix lang po natin ito. Baka sabihin nyo naman, eh, kinikwentuhan ko na kayo. <laughs> So, ayun. Long time ago. <laughs> Long time ago in Bethlehem ba? Hindi naman. Talaga nagkukulay po ako ng buhok. Nagamit ko na po yung henna, ayan, yung mga hair colors, ganyan. And, um, hindi po, hindi ko po na i-document, hindi ko po siya na i-video, hindi ko po siya na i-vlog. Pero ngayon po, first time po, ayun. Kasi nga po, before, wala rin naman po akong um, urge para mag-vlog kasi nga, di ba, alam, you know how the mind works, yung mga nakakapanood, baka sabihin is, nag-, nagpapainggit ka lang, gano'n. Pero ayun nga, nakaisip po ako ng paraan para hindi naman po maisip na nagpapainggit ka lang, gano'n. So, ayun nga po, na, yung mga nakahiligan ko pong i-video yung mga buy one take one. So, ngayon po, buy one take one naman po itong ipangkukulay natin sa buhok natin. It, this cost around two hundred pesos, ganon. So, hindi naman na siguro isipin, ay, nagpapainggit lang yan, yung mga tipong ganon. <laughs> Hindi po. Talaga napaka-humble po mga ka-surprise, surprise. And kahit sa pagkain, buy one take one lang po yung mga binibili ko.
Kahit expire na po yan, kahit one year pa po yan na expire, basta hindi naman mukhang sasakit yung tiyan ko. Magagamit naman po natin yung ilong natin, yung mata natin, yung mga senses natin kung makita natin na hindi na pwede yung mga binibili nating bag, uh, buy one take one, ganun. And in fairness naman po sa mga establishments, hindi naman po sila magbebenta ng mga yung tipong mapapahamak yung mga bibili sa kanila, ganun. So, ayun. So, ayan. Minimix lang po natin siya, ayan, para talagang ma-achieve po natin kung ano man yung gusto nating ma-achieve. <laughs> So, habang minimix ko po ito, magpa-plug muna po ako mga ka-surprise, surprise. Dito po sa YouTube ko, nagbago na po ako ng name, hashtag world's most famous vlogger. So, isearch nyo lang po yun. Pero kung di nyo naman po maalala, may mas maigsi po doon, hashtag W M F V. So, isearch nyo lang po yun. Nag-iisa lang naman po ako doon. <laughs> Yun na po yung lalabas agad. So, ayan. Nag, inaano lang po natin. Minimix lang po natin. Hinahalo ko lang po mga surprise, surprise. Yung mixture, ha, hindi kayo, <laughs> hindi kayo. Ayan. Ang gagawin ko po is, since sabi ko nga, matagal na po ako nagkukulay, alam na alam ko na kung paano i-apply, ganun. So, actually, ito walang ano, ano, yung gloves. Oh. Yari, walang gloves. So, ayun, pag walang gloves, mga ka-surprise, surprise, ihanda nyo na yung mga kamay nyo. <laughs> Pero, as much as possible, gagawin po natin to in a way na hindi po tayo ma-disaster. Ayan. So, nagmi-mix pa rin po tayo. Huwag po tayo mainip. Ayan. Otherwise, magiging part three ito. <laughs> Actually, pag nai-, nai-mix naman na ito, madali lang naman mag-apply mga ka-surprise, surprise. Lalo na yung technique ko, makikita nyo kung paano. Para bang nag-ano ka lang mga ka-surprise, surprise. Parang naglagay ka lang ng oil sa buhok. Ganun yung ano ko, technique ko. Lalo na kung ang buhok nyo is iba-brush up nyo lang na pa ganon. So, puro pa ganon lang. Ayun. And again, hindi na po kayo ma-, may intriga kung ano yung magiging kulay niya. Kasi ito na po yun. Ito na kung ano yung kulay ko ngayon, ganyan na po yung naging kulay niya. Medyo iaano ko lang po siya. Magre-retouch lang po ako, ganun. Para sa inyo mga ka-surprise, surprise, makita nyo kung paano pong, paano po ako maglagay. And at the same time, ayun nga po, na-excite na rin po ako kasi nga, buy one take one po yan. <laughs> Nakakatuwa po talaga. And ayun nga po, sa mga, let's say sa Watsons, ganyan, regular po, mga ka-surprise, surprise, lagi po silang may buy one take one, ganon. Hindi po siya yung, yung parang Yung sa, ta-, tawag nga nila is swertihan lang, ganon. Hindi naman totoo ang swerte, mga surprise, surprise, lalo na yung malas. <laughs> Anyway, ito na po yung <laughs> napadaldal na po ako, napadaldal na punta na po sa ano, sa pamahiin yung sinasabi ko. Ayan. So, ito na po yun ha. Ito na po talaga yun. Maganda sana kung meron po tayong gloves kasi, uh, igagano mo lang po. Ang pangit po ng term na gagamitin ko, pero excuse me for the term, pero ihahapulas mo lang po. <laughs> So, ganito lang po, para <laughs> kasi talagang gusto ko nang sanang ano eh, mix na mix eh. Pero since, ayan, baka hindi tayo umabot sa fifteen minute mark natin. Hanggang fifteen minutes lang po yung mga video ko, mga ka-surprise, surprise. Bawal na pong mas humaba doon. So, ayan. So, puro pa ganyan lang po ang gagawin nyo. Hanggang sa mai-apply nyo po siya lahat, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Puro pa ganyan lang po. Ayan. Kaya nga, di ba kung meron po tayong gloves, mas madali. So, ayan. Um, siguro po, nakikita nyo parang easy-easy lang po sa akin. Sa mga first timer po, medyo mahirap po ito. Talagang matagal na po kasi ako nagkukulay kaya kahit nakapikit, kaya ko na po. Pero dun po sa mga gagawa po ng ginagawa <laughs> ko, ganun, tapos hindi nyo po magagaya ng katulad nung sa akin, huwag po kayong mag-alala kasi natural lang po yan. Kasi nga po, matagal ko na po sinasabi sa mga ibang vlogs ko, pag hindi ako pro, nagdi-disclaimer ako na hindi po ako pro, lalo na pag yung sa mga gamot yung nire-review po natin. Pero sa, eto naman po sa pagkulay-kulay, medyo pro na po talaga tayo dito, kaya alam na po natin yung gagawin. So kung di nyo man po magawa ito, masundan ng katulad ng ginagawa ko, ayan, wag po kayong mawawalan ng pag-asa. <laughs> Kumbaga, kung ganito yung atake. <laughs> I don't like the, the term atake, mga ka-surprise, surprise. It is a term from my friend. Ginagamit niya yon, sabi niya sa akin, hindi yan yung atake ko eh. Sabi niya sa akin ganon. Di ba mga ka-surprise, surprise, meron din yung atake na laban. Yung sabi na laban lang, yung mga tipong ganon. Eh nakokornihan po talaga ako doon. Yung mga gumagamit ng ganon. Sorry ha, kung mga ka-surprise, surprise, kung meron po sa inyo gumagamit ng ganon term, yung mga laban-laban na ganyan. Ayun, di na natin papahabain. Basta aya ko yun. So, yung isang friend ko, ang, ang term naman na po na ginagamit niya is yung atake daw niya. So, Naisip ko, medyo parang tawag dito morbid naman yung word na atake, ganun. Pero ewan ko, as time goes by, nagustuhan ko na rin siya. So, ginagamit ko na rin siya. Ito na yung atake. <laughs> Ay, ay, ayan na. Ayan na nga ba mga surprise, surprise. Again, kung meron po tayong gloves, gloves po yung gamitin natin. Ayun, hanggang ganun lang po mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain yung vlog. Yung vlog. So, eto po, hanggang maubos lang po yan. Puro ganun lang po yung gagawin nyo sa katulad nung ginawa ko. Ayan, puro ganyan lang po. And imagine nyo po kung ilalagay nyo po siya sa ano, kung meron po kayong gloves, and then ang gagawin nyo nga po, sorry for the term again, ihahapulas nyo lang na ganun. Diba? Super dali. Ayan. So, mag-disclaimer na nga rin ako para pag na-disaster kayo, walang sisihan. Okay, disclaimer po mga ka-surprise, surprise. Pro na po ako sa pagkukulay ng buhok, pero kung sakali man po na hindi nyo po magawa yung ginagawa ko, it is because baka hindi lang po talaga kayo sanay. So, mas mabuti po na tumingin din po kayo sa instructions ng iba. Meron din pong leaflet itong kasama sa box po na ito. Ayan, may kasama po siyang leaflet na ganyan. Susundan nyo po yan. So, mas maganda na po siguro yung gano'n kaysa ako po yung sundan nyo. Ayun, di ba? Hindi ko na po papahabain itong vlogs mga ka-surprise, surprise kasi parang nahihirapan na rin po ako. And yung chemicals pumus-, pumunta na po sa kamay ko. And, uh, so, yun lang po ano, puputulin ko na po yung video. Salamat po.